Hello guys! For today's video ay mag-unboxing. Unboxing. <laughs> Ayan, yung na-receive ko na parcel from L B C. Hari ng Padala. Nag-order kasi ako via online ng Sing Sing. Real eighteen K gold. Like this. Real eighteen K gold. Kasi, sabi sa mga guys, ah, nag-iipon ako ng mga jewelry or like gold. Yan. Para, um, kasi di ba tumataas ang value ng gold. So, pag may extra money ako, iniipon ako. So, marami na akong ipon. Saka ako mag, yan. Saka ako mag, bebenta dito sa amin. Kasi mahirap magbenta pag isa lang ang ano. Yan. Ito siya. Meron siyang three lucky cat. Yan, tama. May three lucky cat siya. Ah, ito siya. Yung order ko. Queen Heart. Halos kasi laki lang din siya dun sa ano. Nagmahal kasi talaga ang gold. Halos kasi laki lang din siya dun sa ano. So, lightweight lang siya guys. Kaya mura lang. Ito siya. Marami na akong na-order by online na real eighteen K gold. Kaya tinetest ko siya kasi meron akong tester. Hmm, kagaya nito, rope chain to. Rope chain. Ayan siya. Sa isang store to guys. Sa isang store lang to. Or isang supplier lang. Size eight. So, kasya sa size eight. Yan, kasya siya. Kasi size eight yung in-order ko. Mahilig lang ako sa mga minimalist, mga maliliit lang. Ayoko yung sa sobrang laki. <laughs> Sobrang laki na. Yan. Tapos, yung bracelet and then dancing chain. Sa kanila din to. Yan. Dancing chain. Ito yung, yan. Pag oras na na mag, ano, kailangan ko na mag-live selling or magbenta dito sa amin. Yan. Marami-rami na rin akong order sa kanila. Ito yung bracelet. Yan. Bracelet yan. Tapos, meron din tayong dancing chain with Ivana. Yan, dancing chain with Ivana. Lahat to guys, real eighteen K gold. And then, meron din tayong Taupo chain. Yan. So, ito mga lightweight guys, sobra, sobrang ano siya. Sobrang doble ingat kasi lightweight nga siya, maninipis. Mura siya. Mura nga siya, maninipis, kaya sobrang ingat. Pero kung gusto mo naman ng ano, na makakapal, yun nga, kailangan dito kalan mo rin yung budget mo. Ay, kagaya ito, nagkabuhol-buhol na. <laughs> Nagkabuhol-buhol ka na Taupo. Yan, ito siya sa Taupo chain. Yan. Hindi ko pa siya binibenta sa ngayon. Saka na. Tapos itong hikaw. Yan, sa kanila din yan. Meron din ako mga tiktak na hikaw dito. Pero hindi ko pa siya binibenta. Okay, saka na, saka na pag marami talaga. Invest ko lang siya ngayon sa ngayon kasi pamahal ng pamahal ang gold. Okay. Yan, natanggal ko na yung buhol niya, Taupo chain. Yan. With, with cross pendant. Babalik ko na siya dito. Kaya kailangan talaga sa kanya guys, ano, sobrang ingat talaga kasi nga, so sobrang nipis niya yung pag nabubuhol siya parang siyang <laughs> sinulid. Ang hirap tanggalin. Tanggalin kaya muna yung, ano, yung pendant niya. Hindi siya magbuhol doon. Ayan. Pag nabuhol kasi siya, hirap eh.
Um, yan sa kanya, ilabas yung may lawit. Kung i-ano siya, i-stack kasi. Yan. Yung dancing chain with Ivana. Ang ganda kayo ito, guys. Hindi ko lang siya sinusuot kasi nga malamang may baby. Pag ito inano ng baby ko, sira to agad. <laughs> Sira to agad. May nabenta na pala ako na ano, hikaw at saka kwintas. Yung tawag niyan, paper clip siya. Nabenta na siya. Wala akong choice kundi ibenta. Mama kong bumili. <laughs> So, nabentahan ko si mama ko. Yan kasi, mga panalo niya. Kaya sabi ko, mag-invest ka ng gold. Huwag yung peke na ano, yung sinusuot niya. Kasi, ano siya, meron siyang allergy kasi sa balat. Naalala niya yung post ko na ano, na tawag niyan. Nagkaroon siya ng daming ano sa katawan. Sa awa ng Diyos, gumaling naman na. Ano kasi si mama, sensitive masyado yung balat niya. Meron kasi siya yung ano talaga, yung inborn na, na ano na pag nahahanginan, nagkakaroon siya ng dupang, dupang sa Bisaya. So, ganun siya ka-sensitive na pag malamig, mahangin, nagkakaroon siya ng allergy sa balat, lumalabas. Kaya sobrang sensitive niya. Ito guys, maganda to. Hindi ko pa lang siya talaga binibenta. Sa ngayon, nag-iipon pa ako. Pero sana, pag magkaroon ako ng maraming pera, makabili ako ng maraming paninda. Sa ngayon, stock muna siya dito kasi tumataas ang value. Pag may extra money lang ako, saka lang ako umorder nito. Hindi talaga ako yung ano. Kaya, pag marami talaga akong pera, saka ako mamimili nito kasi bebenta ko dito. Ligpit na natin siya. That's all for today's video. Paganda natin siya. Ito. Kunti pa lang sa live. Hindi pa siya pwede pang live selling. Ayan. Siya. Hindi ko pala na, ano, na yung isang hikaw ko. Kaya isa lang dito. Okay, bye-bye!